Magandang, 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 magandang Friday sa inyong lahat! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, as you can see, going to work na naman tayo! Bakit ganun? Hinihingal agad. Kalalabas lang, kaka-umpisa lang ng video natin. Hiningal agad. So ayun guys, going to work na tayo. And gawa tayo ng video para kahit papaano may ma-upload tayo later. Kasi Friday today and guys, to be honest, haggard na haggard na ako. Plus stress pa. Kasi 2 days straight. 2 days straight akong umuwi ng late na. 2 days or 3 days na. Ganun. Di ko na maalala basta magkasunod yung dalawang gabi na late na ako nakauwi ng bahay dahil nga sa sobrang busy. Kagabi talaga super busy ako. Pero nung isang gabi hindi masyado. Kaso lang, nung isang gabi, magkasunod lang talaga yung ginawa kong keratin. And then, yung ginawa kong keratin na yon is gabi na rin sila nakarating yung dalawa. Magkasunod sila. Kumbaga, yung isa, binoblow dry ko na para paplantsahin na after ma-blow dry. Tapos, before ko i-blow dry yung una, sabi ko sa isang customer, pinagpaalam ko na, applyan ko muna yung isang customer ng medicine para kahit papaano, habang nagpapatuyo ako sa hair mo, nagbo-blow dry ako, yung gamot nakababad na sa ulo ng isa. So, pumayag naman kaya ayun. Kaso lang, kasi kung hindi ko gagawin yun guys, talagang malilate at malilate talaga ako sa pagpas, ay sa pag-uwi talaga. Yun na nga. Late pa rin na nakauwi. Pero ganun pa man, kahit papaano, nakahabol naman ako ng bus. Hindi ako nag-taxi. So, ayan guys. Nandito na tayo sa elevator. Alauna na, sakto yatang alauna na, oh, 1:05 na. Pero yun, laban pa din.
Doors opening. الأبواب تفتح. Two trains إلى القطار.
Eto na nga guys, may sasabihin ako kasi to be honest, puyat ako. Ganyan ako, lagi akong puyat. Guys, hindi ako makatulog, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Alam mo yung nakapikit ako, nakapikit na ako pero yung diwa ko kung saan-saan napupunta, kung saan-saan yung wala naman akong iniisip na ano, pero meron talaga akong problema pero hindi ko iniisip yun masyado. So, ayun. Wait lang guys ha, wait lang guys. Ayan guys, pasensya na guys kasi nagpa-load ako sa aking card. Naglagay ako ng balance sa aking card para sa aking train and bus. So, ayun, nandito na tayo sa train station, sa hallway ng station, ng train. Ayan. Napakalinis ng train namin dito guys. Ayun, paparating na yung isang train. Pakita ko sa inyo guys ha. Ayan, may mga tao na sa tapat. Ayan. Ayan, yan yung train. Dumating na. Sa kabilang side yan guys. Ayan. Dito yung ano, eto yung VIP. Ayan, hanggang dyan. Ito. Hanggang dyan. Tapos ayan, hindi na VIP yan. Yan yung parang normal na card. Dito yung gold card, ganyan. Gold card yan dito guys. And dito, silver card. Hanggang sa dulo na yan guys. And then sa pinakadulo niyan guys, babae lang. Babae lang ang allowed makaupo sa pinakadulo. So from here, ayan, mix yan, mix yang pwedeng ano dyan, umupo or tumayo, mix dyan. Kasi guys, kaya mas pinipili ng iba yung mix. Dahil nga depende sa kung saan sila komportableng bumaba or kung saan sila komportableng sasakay. And guys, waiting bus na tayo guys. Pasensya na, hindi ako nakapaggawa ng video doon sa loob mismo ng train kasi nga ang daming tao. Friday kasi ngayon guys, so hindi ko rin alam kung bakit maraming tao. Kahit Friday naman, wala namang pasok ngayon. Ang mga Ibang half day lang. Half day lang kasi prayer time ngayon, Friday. So, alam niyo naman guys, every Friday is praying time nila. So, anyway, yun na nga, nandito na tayo sa bus stop, waiting bus. Mga 6 minutes pa ang dating ng bus. So, habang naghihintay tayo ng bus, gawa tayo ng video. Ayan. Napaka-smooth guys. Oh, napaka-smooth ng takbo ng mga sasakyan. Ayan, pakita ko sa inyo guys ang ano, hindi masyadong traffic pag mga ganitong oras. And hindi rin talaga nagta-traffic dito sa bandang to, sa ganitong lugar na to kasi napakalaki guys ng mga highway niya. So ayan guys, nakikita nyo, walang traffic dito. Ang nakaka-traffic lang dito guys, yung kung baga na may nagbabanggaan, ayan, kung dahil nga sa ang bibilis nila magpatakbo ng mga sasakyan, ayan. Yan lang yung talaga yung nagko-cause dito ng mga traffic, mga banggaan. And most especially yung ano din guys, yung nag-stoplight na tapos ano, ang daming mga sasakyan, ganon, yung parang ang bagal ng takbo ng mga sasakyan dahil sa stoplight. Ayan, so nakikita niyo guys, and eto nga pala yung Metro Train Station na binabaan ko ngayon-ngayon lang bago ako nandito sa kinatatayuan ko. And dito ako sumasakay sa tuwing ganitong oras. And doon naman sa tapat, ako sumasakay pa pauwi. Ganyan. So, baliktaran lang guys. Sana today is Friday, maganda pa rin ang takbo ng aking career today kasi para bawi-bawi lang naman kahit papaano kasi ilang araw tayong kulelat nung nakaraang buwan. As in guys, wala talaga akong, alam niyo ba yung sa isang araw meron akong isa, sa isang araw wala talaga. Alam niyo yung parang ang sama ng loob ko noon kasi syempre dadalawa lang kaming magkakasama sa salon na Pilipino and siya busy, ako hindi. Yung parang feeling ko sa sarili ko na laos na ba ako? Wala na ba talaga akong kwenta dito? Wala na bang gana para sa akin yung trabaho ko? Deserve ko pa ba to? Mga ganun yung mga moment na iniisip ko na pumapasok sa utak ko. But hindi naman sa ganun, hindi naman sa Araw-araw kong iniisip yun kasi hindi naman, yun na nga sabi ko nga sa ano ko, sa sarili ko, hindi naman araw-araw na ganito yung sitwasyon ko sa aking work. So ngayon, thanks God sa ilang araw naman, sunod-sunod na araw na okay naman yung work ko, okay naman yung takbo ng aking trabaho, kumikita naman. Although walang masyadong tips, wala akong masyadong tips na natatanggap except yesterday ng gabi, kagabi, naka 100 ako, pero nung isang gabi, like ano lang, sapat lang pang pa-load lang ng card ko para sa train and bus. But yesterday, maganda yung kinita ko, so worth it naman. So guys, nandito na pala yung bus guys, paparating na. Pakita ko sa inyo guys ha. Yan, ayan na yung bus guys. Ayan na yung bus, ayan yung sasakyan natin. And ayan, so takbo na tayo ng konti. <laughs> So mamaya ulit guys ha, mamaya ulit. So ayan na guys, nakababa na tayo ng bus and nakakahingal. Tapos na yung misa ng mga Muslim. So hindi ko na mapapakita sa inyo kung gaano sila kadami. Gaano kadami ang mga taong nagsisimba na puro lang kalalakihan. Pero may mga iba tayong makakasalubong, pero yun na nga, hindi ganon kadami ang makakasalubong natin. So ipapakita ko sa inyo guys kung gaano kadami ang mga kalalakihang Muslim ang nagsisimba every Friday. So ayun. Ayun sila, hindi natin sila mahahabol. <laughs> Ayan, ang daming tao galing sa simbahan. Yan. Ganyan sila kadami guys. Pero hindi na yan ha, yung iba nakatawid na. Nakatawid na yung iba, nakita ko. So ganyan kadami guys ang mga tumatawid. Kala mo, Diyos ko, kala mo nagwelga oh. Ganyan sila kadami guys pag galing sa simbahan every Friday. So alam nyo na. Tawid muna tayo guys. Oh my God. Ayan, yung nakita yung maraming tumatawid guys, dyan sila galing. Dyan sila galing kasi nagtatrabaho sila dyan.
So, pag praying time talaga guys, ina-allow talaga yan sila na mag-pray. Lahat, kahit sino guys, basta praying time. Lahat ng mga establishmento dito, kahit cafeteria, kahit kami sa salon, nagsasara kami ng 1 hour para sa praying time. So, dyan galing yung ibang mga nakita yung tumawid. So, ayan guys, malapit na tayo sa salon. Hay, nakakahagard. Super init. Pinagpapawisan ako. Ayan, nagmo-moist ang aking face. Nagtutulo ang aking pawis sa aking face. Ayan. So, until dito guys, nagta-traffic kasi nga yung iba. Yung iba may mga sasakyan. Ayan. So, as you can see guys. So, doon natin tatapusin ang ating vlog sa loob mismo ng salon. Or later on, ganon. Para kahit papaano may ma-upload tayo. Ayan, para kahit papaano humaba yung ating vlog na ginawa. Napakainit. So, mamaya na ulit guys, kasi pawis na pawis ako. Tumutulo na yung pawis ko sa aking mukha. So ayan guys, nandito na tayo sa loob mismo ng salon and tapos na ako mag-blow dry. Tapos na rin ako mag-plancha. And nakakain na rin ako. Hindi ko nga lang napakita sa inyo yung aking breakfast, coffee and bread. So ayun. Nagganda-gandahan na tayo. Maglalaro tayo ng ganda-gandahan mamaya. Charis. Ayan. Nakita niyo na kung gaano kadami ang mga nagsisimba. Ganon kadami. At hindi lang yung ganon kadami, mas madami pa kasi yung mga dumaan na yun, yung mga tumawid na nakita ninyo, doon lang yun sa part na yun. How much more pa sa kabilang part at saka yung mga nakasasakyan pa. So alam niyo na guys, pag talagang Friday, maraming taong nagsisimba, lalo na yung mga kalalakihan. Hindi ko alam kung bakit puro lalaki lang ang nagsisimba. Pero meron silang daanan sa pambabae. Iba yung daanan ng babae nila. So anyway guys, dito na lang po magtatapos ang aking vlog. Thank you so much po and maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. See you in my next vlog. Bye.